Guys, meron po tayong sisiw dito na may sakit. Yan, no? Mahinang mahina na talaga siya. Nagkasakit po siya. Sipon, ubo, lahat-lahat na guys. Hindi na siya, mahinang mahina na, oh. Yan. At mayroon pang tumubo dito po sa ano niya, pisukot. Yan, no? Yan po. Pwede natin itong tanggalin guys. Tanggalin natin guys. Kasi nanghina na siya guys. Hinang-hina na talaga siya. Yan, no? Tanggal na. Yung iba guys, mayroon din yung mata niya, oh. Ano ba yan? Okay, yun lang muna ating tinanggalan yung mahina guys. At kailangan nating maggamot ngayon. Lagyan natin ng Premoxil powder. Ayan po. Ilagay muna natin dito sa lagayan ng tubig guys. O, nandito na guys. Nilagay ko na sa jar ang ating gamot na Premoxil. Guys, yung tubig dito lang po sa baba talaga. Ito po yung size ng ating jar. May guhit dito. Para yun lang ating nilagay na tubig guys. Para po yung ating gamot ay napakatapang po. Para mabilis gumaling yung ating sisiw na may sakit. Titingnan natin kung kaya pa ba niyang gamutin ng ganitong kahina na sisiw sa ang ating gamot na Premoxil powder. Yan, hinang-hina na guys. Painumin natin to. Ito. Inumin natin. Ano ba yung ano? Okay. Painumin natin guys. Yan. Painumin natin. Yan. Wala na, hinang-hina na talaga. Kaya pa ba? Kaya pa bang gamutin to guys?
Ang oras natin ngayon ay alas 5 ng hapon. At tingnan natin bukas to guys kung gumaling ba ang ating sisiw. Kasi hindi po siya kayang uminom na. Baka mamaya pag gusto uminom yung mga kasama niya ay makainom din siya. Tingnan natin bukas. Okay, sarado ko muna guys. Yan guys, uminom na yung kasama niya guys sa tubig. Magandang umaga guys. Tingnan ko ang ating manok dito guys kung buhay pa ba o patay na. Ayan guys. Patay na guys. Oh, tingnan mo. Patay na. Yung dalawa na lang guys. Guys, kung mayroon po tayong napatay na manok guys, magbutas po tayo guys. Tapos ilibing natin ng maayos para hindi na po siya magkahawa na ating ibang manok dito guys. Kasi kapag yan lang natin itapon sa tabi-tabi, mayroon pang posible pang magkahawa ng iba. Oh. Ayan na po, tapos na po tayong naglibing sa ating namatay na sisiw. Yan po yung ating mga alagang manok guys. Pila na day kabukit lugan eh? Isa? Isa po day guys. Itlog, no? Yung ating mga alaga guys, yung dumalaga pa lang to. Yan, hindi pa to nakaitlog. Ito guys ay hindi magandang mag-alaga ng sisiw guys. Yung mga sisiw niya lahat namatay. Hello, good morning. Yung lagi ko nalagi, yung Jordan. <laughs> Ba, si Jordan. <clears throat> Yan guys, yung ating golden. Ito yung ating may sakit guys na ginamot. Ito naman yung dalawa pa nating sisiw. Ito naman yung ating pang isang laki guys. Ito naman yung dalawa nating babae guys. Magkapatid sila. At ito pa yung iba nilang kapatid. Ito naman ay mga lalaki. At dito naman, tatlo sila. Yan. Sana lalaki to guys. Kasi karamihan dito ay babae. Guys, sana lalaki to. Ito pa yung kapatid nila. Ito yung kapatid nila. Itim din ang kulay guys. Ayan. Babae din to. Dito naman yung ating gawing inahin pa rin to. Ayan.
Pero paano lagi na ato? Ha? Di ato na naman daan pang dito. Pambuk ko na daan ba?
Ayan guys, mangitlog na naman yung ating inahin guys. Ayan. Pumasok na siya sa pugad. Ayan na guys.
Nungunga mo din yung bukado din, no?
Dito naman sa kabila, may itlog na isa pa.
Babae.
Bay na. Bay laki diha no? Nay laki.
Isa.
Eh, mga
Di laki ni part no.
Laki ka na.
Ano, laki ni.
Okay, na lang kuan daan kuan.
Medyo na lamang na iyo sa kalaki.
Amo ni isa be. Bay daan ni.
Ako mo tanaw pa.
Pa nila gini. Sabi.
Duwi na mo ilan no basta may ngani color no.
Bae. Saray laki.
Ano ya? Duha daron ni laki. Bro.
Unsa ano po na mo ng mga laki pang ihaw ra.
Baligya ba yan na sa
Ang mga bae mo palit ko sila ba eh.
May ko an palit. Sara mo sa laki ana.
Ay kani duha.
Daghang mamalit na dire ko an manok mga laki.
Bae? Ang ba eh?
Say balik jaw say ihawon ra.
Unsa man na?
Bakante. Bae na. Para ng laki.
Laki yun ang No? Puwa na no puwa.
So na sila na.
Wala.
Ang isa po na diha gipalit sa likod namo. <laughs> Glasay.
Ah, ang tumira. Ang murag ano. Hindi na makasama. Ito rin extra lagi. Hmm? Ito extra. Na. Sige, pumutok. Hala. Sige. Kamu na terlaklak anak. Labahan part. Mugunitan nimo dikit siya malabok. Mugunitan nimo.
Guys, lumipad na po yung inahin na ng itlog, guys. Yan. Kahapon, 8 ang itlog niya dito, guys. Tingnan natin kung ilan na lahat ngayon. Umabot na ba ng 8 pa rin, guys, no? Hindi siya umitlog. Ito po yung pinakawala natin na inahin, yung may namatay na sisiw, yung naiwan natin doon na may sakit na mga sisiw, guys. Yan po yung kanyang inahin. At yung iba pa nating inahin na pinakawala natin dito, guys, ay wala na po sila, naulam na natin, nakatay na natin sila. Kaya yung dalawa na lang ang natira ito, yung nangitlog na isa, at ito yung nangitlog na 8 ng piraso yung itlog. Yan lang po ang ating nagawa ngayon sa araw na ito. Hanggang dito na lang po tayo, guys. Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Bye!